Andito ko mga kaidulan sa ibabaw ng aking bahay sa rooftop mga kaidulan. Napapansin niyo mga kaidulan, yung aking tanim na mga talong mga kaidulan, medyo hindi na namumunga. Kaya ngayon mga kaidulan, gagawin ko ito, fourteen fourteen. Ngayon, tutunawin natin to dito sa tubig. Yan o, itong balde nito may tubig yan o. Ngayon, tutunawin natin bago natin ilagay doon. Yan. Bago natin i-apply doon sa mga puno niya, kailangan tunawin muna natin to. Medyo maraming tubig to para mas mabilis mga kaidulan ma-absorb niya. Ganyan ang teknik mga kaidulan sa pagtatanim sa mga ano, eggplant para mga kaidulan mas maraming bunga. Ayan mga kaidulan, no? Tunawin natin to at saka natin ilalagay sa mga ganito mga kaidulan. No? Pati yan mga kaidulan, yung mga talbos ng kamote, mga lusog yan. Ito na mga kaidulan, no? Natunaw na yung abuno. Siyempre, i-apply na natin to dito sa puno mga kaidulan tulad nito. Oh. Ganyan ba teknik mga kaidulan? Para mabilis niya ma-absorb yung abuno na ilalagay para maraming bunga. Kasi medyo konti na mga kaidulan ang bunga niya. Ganyan, teknik mga kaidulan. Aabunuhan natin to. Alam niyo na mga kaidulan, paano maglagay ng abuno. Ayan o. Tig isang ano lang. Ayan. Kasi medyo konti na ang bunga niya. Para marami ulit bunga. Ayan o. May bubuyog. Ayan, teknik. Para marami ulit na bunga. Malalaki na mga kaidulan ang aking tanim na talong. O, saglit na mga kaidulan, di ba? Ganyan lang. Hanggang dito, sa dulo. Ayan o mga kaidulan, tapos na ako. Ganun lang, pag style. Lagyan na rin natin to.
May natira pa oh. Tutunawin pa natin to. Ayan mga kaidulan, tapos na ako mag-abuno. Kasi yung fourteen fourteen mga kaidulan yan oh. Tinunaw ko siya dito para mas mabilis. Kasi mga kaidulan, pag nilagyan natin ng abuno yan, tulad dito oh, namumulaklak siya, kunti-kunti na lang. Ngayon, mga siguro mga dalawang linggo o isang linggo, marami na uling bulaklak yan. Ayan mga kaidulan, ang technique para yung mga tanim natin na eggplant or talong mga kaidulan, maraming bunga. Siyempre mga kaidulan, para mas maganda rin yung ano nito, mga dahon, green na green talaga, gagamitin din natin ng urea yan. Pero hindi natin pwedeng isabay doon. Siguro palipasin natin ng mga fifteen days, saka natin lalagyan ulit para maganda naman yung ating tanim na talong.
Yeah.